Hello everyone! Good morning mga ka-L G! Ayan, at nandito na naman po ang inyong Mama Plantita at may isi-share ako sa inyo ngayong araw na mga gina-, ginagawa ko sa aking mga orchids. Isa sa mga ginagawa ko sa aking mga orchids para sila ay tuloy-tuloy na mamulaklak every month or buong year sila ay may bulaklak. Pero bago yon, welcome po muna sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong Mama Plantita. At ito ang aking isi-share ngayon at sana ay magustuhan ninyo. At siguro alam na din ito ng iba or baka nasubukan na din ito nila sa kanilang mga plant, yung mga nag-aalaga lalo na sa mga orchids. At ito yung aking mga ginagawa sa aking mga orchids. At ayan nga, isi-share ko sa inyo itong aking pinag-anlawan ng aking mga labahin. Ayan, naglaba kasi ako at tapos na akong mag-anlaw at ito yung pinakahuli. Ito naman ay yung pinagbabadan ko na may downy. Yung last na anlaw ko, may downy siya at ilalagay ko siya dito. Tapos dadagdagan ko siya ng tubig para hindi naman siya, para marami-rami yung aking ididilig. Ayan, it, medyo konti lang naman ito pero kung hanggang saan lang po yung ating maabot. At yung iba naman ay sa sunod na naman pag may mga ay may nakasalang na, na naman akong mga labahin, kaya dahil kailangan kong tapusin ang aking mga labahin dahil malapit na ang pasukan nga. At ito nagmamadali na or nag-aano ako matapos ang lahat ng aking mga gawain at pag-aayos sa garden. At ito na nga, samahan niyo ako sa aking mga gagawin at kung paano ko sila i-apply sa aking mga orchids. Ayan, siguro alam na din ito ng iba na mga plantita ang na mainam ang mga ang pinag-anlawan na may downy sa orchids. Ayan. Tara na at atin na pong i-apply. Pero bago tayo mag-apply at pumunta sa aking mga orchids, baka naman po mga ka-L G sa mga bago sa channel ko at bagong dumalaw, baka naman po paki-like, paki-comment, and paki-subscribe na din. At wag, wag nyo din kalimutan ang notification bell para ma-update kayo lagi sa mga susunod ko pang video. Ayan, at tara na at magdidilig na tayo sa aking mga orchids na ngayon ay nap maraming bulaklak na naman. At isi-share ko yan mamaya sa inyo. Tara na po!
At ito na nga mga ka-L G, atin nang ia-apply yung ating pinag-anlawan o last na anlaw na may downy. Idilig na po natin ito. Idilig na, idilig na po natin sa ating mga orchids. At ayan, ito yung mga bago kong nilagay dito ng mga orchids na hindi lumalago. Ayan sila. Pero ngayon, gumanda na ang kanilang mga itsura. Gumanda-ganda na ng konti. Gumanda na yung kanilang mga dahon. At ayan, may spike na nga ang iba. Kaysa doon sa dati kong pinaglagyan sa kanila, wala silang improvement. Pero ngayon, ayan, medyo umokay na sila at gumanda na yung kanilang mga dahon. At ayan nga, yung iba ay mayroon ng ano, may mga spike na sila. Kung titingnan nyo mga ka-L G. Ayan, umukay na yung kanilang mga dahon. Medyo nag, nagiging healthy na sila. At ayan, nagkakaroon na sila ng mga spike. Yan, kahit sa mga walang dahon, nagkakaroon na sila ng mga spike. Ayan, oh, kung titingnan nyo mga ka-L G, ayan ay may mga spike na sila na dati ay sa kanilang pinaglalagyan ay nalalanta or parang matamlay sila or yung kanilang mga dahon ay nalalaglag kahit mga bagong dahon. At ayan nga, ididilig natin sa kanila ngayon ang aking parang pinakang ano na din, bloom booster. Kasi mainam sa pampabulaklak itong last na pinag-anlawan at pinagbabadan ko ng mga damit na may downy. Ayan, kaya mabango po siya at maganda po siya sa mga orchids. Kasi dati ay dinidilig ko ito pag may inaanlawan ako, lalo na pag walang tubig sa dati, pag, lalo na pag summer na walang tubig, yung mga huling anlaw ang pinagdidilig ko sa kanila ay na ano ko naman na napakaganda nila talaga. Kaya ayan, atin mo pong idilig sa kanila yung ating pinag-anlawan sa downy. Ayan na po, at dinidilig na po natin para umuki po sila. Ito yung sa mga malilim ito. Ito yung sa, sa loob ng bahay. Ayan, yung mga nasa loob yan ng bahay. Ngayon ay naging ligi sila or matangkad pero payat. Hindi tulad nung iba yan, mga payat sila kasi nasa lilim sila. Kaya ay ngayon nilipat ko sila dito sa maaraw at ayan, medyo gumanda na nga yung kanilang mga dahon, nagiging green na at medyo napansin kong nawala din yung kanilang pagkatamlay. Medyo sumigla na po yung kanilang mga dahon at mga ugat. Marami ding mga ugat na na nagsipag-usbong sa kanila.
Ayan, at dagdagan natin ng tubig ang ating ano kasi kulang dito para maubos sila dilig dito. Kahit medyo nag, nag-ano na yung masya, na amoy ng downy, hindi na masyadong mabango kasi dinagdagan natin ng tubig, pero okay lang yan. At least ma-diligan natin sila lahat. Ayan, at diligan nga natin itong mga puno lang. Sa puno, sa puno lang ako nagdidilig. Tapos, iniingatan ko rin na mabasa. Pag may mga bagong kikis or anak, iniingatan ko din mabasa para iwas ano, lusaw. Kasi minsan may mga kikis na masilan. Pag nababasa ng tubig ay nalulusaw or lumalambot. Kaya iniingatan ko yung mga baby na hindi mabasa kasi masilan pa sila. Pero mayroon namang nababasa na hindi. Pero pag halimbawang hindi nga maiwasang ma- malagyan natin yung kanilang crown, inaanlawan ko naman, lalo na pag mga nag-i-spray tayo ng insecticide at nalagyan yung crown nila, kasi maano din yun, kasi matapang yung minsan yung mga idinidilig natin, mga hugas bigas, wiwi, medyo maano yan sila. At mura pa yung ano, mga kikis, kaya ay iniingatan natin sila munang mabasa. Pinapalaki muna natin para gumanda sila lalo. At ayan nga, ang lalaki ng kanilang mga kikis na. At malapit nang maabot yung kanyang crown para siya ay mamulaklak ulit or mamulaklak ng panibago. Ayan yung iba, maraming bulaklak. At iningatan ko ring mabasa yung kanilang mga bulaklak. Ayan, at malapit na din tayong matapos sa ating pag, ano, dilig ng ano. Ganyan ang mga ginagawa ko pag may mga, mayroon kaming mga huling pinag-anlawan. Ayan, may nakita tayong parang may insekto sa loob, kaya pindutin lang natin. Baka may yung nangangain ng kikis.
Habang nagdidilig tayo, may nakita tayong butas. Ayun, lumukso na nga. Saan na ngayon? Lumukso na yung insekto. Yun, pag hindi na natin yun na ano, baka sa gabi, kainin ang mga kikis. Ayan o, oh, iating idiin. Diyan nagtago eh. Diyan sa bato nagtago. Ay, hindi na siya nakaalis. Ayan. Ayan yung insekto na nangangain ng mga kikis. Lalo pag murang kikis, yung bagong usbong o bumubukol pa lang na kikis na palabas pa lang. Favorite kainin ng mga ganyan. Mga kuliglig. Kuliglig nga ba ang tawag nito? Kasi ay sa gabi ito ay nag-aano. Ayan. At medyo malaki na siya. Sabi ko nga ay mayroong ang ano. Pero siguraduhin nating patay. Siguraduhin nating hindi na makabalik doon sa orchids. Ayan. Dinurog na talaga. At ito na nga. Ayan. Ayan yung pinagmulan niya. Kasi nakita ko may mga ano din sa ano. May butas siya. Tapos, ayan, itong mga kikis na yan. Yan. Yan ang pwede nilang kainin pag hindi yun na ano. Yan oh. Kasi yan oh, may mga bagong kikis. Ay, siguro matamis yan sa kanila kaya favorite nilang kainin. Sayang naman kung hindi tumuloy kasi panibago na naman yung uusbong at panibagong bulaklak tulad nito. Malapit nang maabot oh. Kaya pag hindi yun nasawata yung ano, kung hindi ko nakita yun na mayroong ano, insekto doon sa loob, ay tiyak sa gabi ay aanuhin nila. Ayan o, ang daming mahaba yung bulaklak. Ayan, ang haba ng bulaklak niya. At marami pa silang pausbong o mga spike ngayon. Ayan o. Kaya iniingatan ko silang hindi makain or madapuan ng mga insekto kasi para hindi maano, hindi maputol at mahaba yung kanilang mga spike. Tulad niyan oh. Malusog na malusog yung kanyang spike at tiyak na mahaba yan pag hindi naputol ng mga kumakain na mga insekto. Ayan oh, may mga flower sila. Mga mga bagong open na mga flower. Bali, ang ganitong variety or kulay ay tatlo ang may flower. At may mga pausbong pa. Kasi ito yung ano, nagawa kong pito. Isang blooming size nabigay sa akin at nagawa kong pito. At ito naman si Ladies, Ladies Splash na, nap, na napakaganda din. Ayan. At may spike din siyang mahaba.
Ayan ang aking mga orchids ngayon na diniligan ko ng last na pinag-anlawan na may downy. Ayan, ang lulusog. Ayan, may spike din siya. Pero hindi na siya hahaba kasi naputol na yan. Pinutol ng mga insekto nga. Kaya doon na magtatapos ang kanyang paghaba. Ayan oh, malalaki din yan ang mga ano nila at maganda din yan pag nagka-spike na. Malapit nang maabot. Lalo yung mga malapit nang maabot ulit yung kanilang mga crown. Ayan, at may mga spike yung mga nauna. Ito wala pa. Pero tapos na niyang maabot yung kanyang crown. Kaya tiyak ko susunod na din niyang magkaka-spike. Ayan, at may mga kikis din sila. Kaya ito hindi nagkaka-spike dahil may kikis. Ayan ang iba. Pero ang iba naman kahit may ki na may spike ay may kikis ding umuusbong. Ito, mahaba din ito. At excited na ako sa kulay niya kasi hindi ko pa alam yung kulay niya. At parang ang ganda. Ang ganda ng kanyang kulay kasi ang ganda nung kanyang ano, yung kanyang buds. Parang, parang itong sa tingin ko ay dark ito. Ayan oh, kasi ang ganda ng kanyang ano, nagpipink na yung kanyang maliit, maliit pa lang na buds. Ayan yung aking mga orchids na isa sa mga minimaintain ko sa kanila maliban sa hugas bigas, sa bawang, at iba pa. Ito mayroon din oh, mayroon na yung spike. Dwarf lang din ito siya. Ayan. Kung titingnan nyo, mayroon na siyang pausbong. Dwarf lang siya na orchids. At isa nga sa mga minimaintain ko sa kanila ay yung mga last na pinag-aanlawan ko, lalo na pag walang tubig. Ayan. Yan ang minimaintain ko sa kanila maliban sa bawang at hugas bigas at ano ng mga bata, wiwi. Yan ang mga minimaintain ko sa kanila, mga ka-L G. Kaya ganyan sila kaganda at kalulusog ay dahil sa pag-aalaga ko sa kanila at sa mga organic na mga ina-apply ko sa kanila dahil puro organic yung mga ina-apply ko sa kanila. Kaya ang lulusog nila. Kaya mga ka-L G, sana ay nagustuhan nyo po itong aking video. Hanggang dito na lang po muna itong ating video at sana may na-share ako sa inyo na kunting tips or kunting kaalaman sa aking pag-aalaga ng aking mga orchids. At sana patuloy nyo po akong suportahan at itangkilik itong aking munting channel. Sana panoorin nyo po itong aking video hanggang sa matapos. Thank you mga ka-L G sa lahat ng sumusuporta.
Thank you sa inyong lahat, sa lahat ng mga bagong manonood. Sana po ay tapusin nyo po itong aking video. Thank you po and God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna. Hanggang sa muli mga ka-L G. Bye-bye! God bless and see you next video.